Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Narito ang mga pinakabagong updates tungkol sa Universal Social Pension, USP, sa Pilipinas at ang mga kaugnay na batas. Mga updates. 1. House Bill 10423, Universal Social Pension Act. Inaprubahan ng Kamara noong May 21, 2024 sa third and final reading, na may 232 na boto pabo. Layunin ng batas na palawakin ang kasalukuyang social pension ng RA 7432, kung saan indigent seniors, 60 taong gulang pataas, ay tumatanggap ng ₱1,000 per month, upang maging universal sa lahat ng senior citizens. Indigent seniors, ₱1,000 per month. Non-indigent seniors, ₱500 per month. Makakamtan ng lahat ng senior citizens ang hindi bababa ₱1,000 sa loob ng 5 taon. Pinayag din ang biennial adjustment ng pensyon kasama ang DSWD at DBM. 2. Senate Version, SB 141, SBN 2929. Nasa Senado pa rin sa committee level, may counterpart bills sa Senado nina Senador Risa Hontiveros, SB 141, at Senador Jinggoy Ejercito Estrada, SBN 2929. Si Senador Estrada ay nagsusulong ng universal pension na ₱500 per month, para sa lahat ng seniors, tataas sa ₱1,000 pagkatapos ng 5 taon. Nakausap ni Rep. Joey Sarte Salceda si Senador Imee Marcos at sinabing may sapat na pondo at oras upang maipasa ito sa Senado bago matapos ang 19th Congress. 3. Suporta at Advocacy. CHR, a step towards ensuring no senior citizen is left behind, reflects the nation's responsibility. DSWD, Secretary Rex Gatchalian, fully supportive sa USP bill, sinabing mapapadali nito ang buhay ng mga senior citizens at isang investment para sa productivity ng sambahayan. Maraming senior citizens at advocacy groups ang nanawagan sa Senado na ipasa agad ang Kamara-approved bill. Anong batas ito saklaw? Republic Act 7432, Expanded Senior Citizens Act. Kasalukuyang batas na nagbibigay ng ₱1,000 monthly social pension lamang sa mga indigent senior citizens aged 60 dagdag, pati na ang iba pang benepisyo sa mga senior citizens. Republic Act 11916, 2022, binago ang RA 7432 upang itaas ang social pension para sa indigent senior sa ₱1,000 per month, at pinapayagan ang biennial adjustment based on CPI. Inilipat rin ang function ng pensyon mula sa DSWD sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, sa loob ng 3 taon. House Bill 10420, Senate Bill 141, SBN 2929, pending. Layunin nito na gawing universal ang social pension sa lahat ng senior citizens, 60 years, hindi lamang indigent, na may escalator patungo sa ₱1,000 monthly pension para sa lahat. Summary. Aspeto kasalukuyan USP, panukala beneficiaries indigent 60 years lahat 60 years pension ₱1,000 per month ₱500 ₱1,000 per month, lahat aabot sa ₱1,000 sa loob ng 5 taon. Batas R 7432, amended by RA 11916, HB 10423, SB 141, SBN 2929, pending, estado ineffective sa Senado, kailangang maipasa sa Senado at ma-sign ng Presidente. Sa kabuuan, ang Universal Social Pension Bill ay nasa House-approved stage pa lamang at nakabinbin sa Senado. Kung nais matupad, kailangan itong maipasa at magkaroon ng presidential signature. Patuloy ang pambansang suporta mula sa CHR, DSWD, at mga lider, at matibay ang arguments hinggil sa dignified na pag-extend ng pensyon sa lahat ng senior citizens. Kung gusto mong makita ang teksto ng HB 10423 sa SB 141, status sa committee, o kung paano makakaapekto kung maipasa ito, sabihin mo lang, handang humalili ng mas detalyadong pagsilip. Sana'y naibigan nyo ang aking video tungkol sa updates ng Universal Social Pension. Please like and share para sa update sa bago kong video. Salamat po.